Kapikot ko takupe. Kapikot Kapi, ang upe. Okay, next. Kapikot ang upe. Kapikot ang upe. Anong kape? Kapiko. Kapiko. Ta? Pa? Pi? Pi. Ko? Ko. Kapiko. Kapiko. Anong kapiko talaga ate? Ang punga natin, ate na doon natin kapit dito. Bibigyan sa ng price. Albira. Albira, ilang taong ko na po? Nine. Walang consider lang gusto mo sa Malaki maliit. Malaki wala po tayo nun. Ito lang po yung price natin. Palapa naman natin si ate. Okay, sa'yo po yung host natin. Si... Ma'am, natin po dito ma'am para sa ating mga wishes. Yeah.